Welcome dito sa aking pinakabago at pinaka-latest kong upload na animation. Sino na dito ang naglalaro ng baril? As in, hindi tunay na baril, yung pellet gun lang. Dati kasi dito sa amin ay hindi uso iyan. Hanggang ang isa kong tropa ay nakabili ng isang baril na pellet gun. Pistol pa yon ng mga panahong yun. Pre, tingnan nyo to, nakabili ako ng pellet gun. Wow, ang astig. Sana meron din ako niyan. Hoy, pera ako nan ha. Hoy, ako din. Hanggang sa dumating na yung point na nakabili na din ako ng sarili kong pellet gun. Hindi ko na rin pati matandaan kung saan ako kumuha ng pera pambili nun. Ayun na nga, halos kaming lahat ay mayroon ng pellet gun. Kaya dito na nag-uumpisa ang pellet gun war o pellet gun fight. Sa larong to ay mayroong solo, 2v2 at team fight. Kala mo talaga special forces lang. Dahil nga sa lahat ng mga bata ay mayroon ng mga pellet gun, hindi talaga maiiwasan ang pagkakaroon ng pag-ambush.
Parating na sila, Eman. Ganito ang plano. Hintayin natin sila makalapit dito. Tsaka natin sila pagbabarilin hanggang sa matalo natin ang grupo nila, Eman. Malapit na sila.
Parang may mali. Mukhang tama ka, Eman. Maghanda kayo, hindi maganda ang kutob ko dito.
Nandyan na sila. Paputukan sila.
Binabaril tayo. Tago! Kainis talaga yung mga yun. Tara, babawi tayo. Maghanda kayo, makikipagsabayan na rin tayo sa kanila. Game. Ngayon na. Tingnan mo pre yun, oh. May mga batang naglalaro ng pellet gun. Mukhang madami na naman tayong makukumpiskang pellet gun ngayon ah. Hoy, mga bata, itigil nyo na yung paglalaro ng pellet gun. Kami mga barangay tanod, lumapit kayo dito at aming kukumpiskahin yan.
Oh, dumating pa tong mga barangay tanod na to. Malapit na kaming manalo eh.
Eman, anong gagawin natin? Malamang sa malamang, alam mo na yun. Takbo! Siyempre, kung meron nang a-ambush, meron din yung mga mayayabang. Ito naman yung porket bago lang yung kanilang pellet gun, ang lakas pa manghamon.
Oh, ano, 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 ano? Papalag ka, papalag ka, bago pellet gun ko. Oh, tingnan mo to, bagong bili ko to. Oh, ano, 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 ano. Ang yabang naman ito, tapakan ko yung pellet gun mo eh. Tingnan natin kung matibay yan. Kabwisit tong mga ganitong tao eh. Nakaw, pigilan niyo ako, nako, nako, nako. Pag ito nasuntok ko. Tawag ko naman dito sa isa, Infinity Bullets. Alam niyo kung bakit? Sila yung mga player na hindi nauubusan ng bala. Pre, laro tayo, barilan. May pustahan, 50-50 tayo. Ge, tara.
A few moments later.
Ano pre, ready ka na? Ready na ako. Eh di mag-umpisa na tayo. Eto na ako. Intayin ko lang na maubos ang bala nito, tsak ako na yung panalo.
A few minutes later.
Ang tagal naman maubos ang bala nito.
2 hours later.
Ilang oras na ah, hindi pa ito nauubusan ng bala.
5 hours later.
Bakit hindi nauubos ang bala niya? And ang last, tawag ko naman dito, Hook. Alam niyo kung bakit? Sila yung mga player na normal lang sa umpisa, pero pag yan talaga naurat, bigla-bigla na lang sila yung mga magre-rage ba? Tas, tatadtarin ka pa nila ng bala. Kabwisit kayo, kanina ko pa kayo hindi kayo matama-tamaan. Tatadtarin ko na lang kayo, tingnan natin kung hindi pa rin kayo tamaan. Ano ang na-experience nyo sa paglalaro ng pellet gun? Comment nga kayo din nga sa baba para hindi lang naman din ako yung nagkukwento dito. Para sa mga magtatanong diyan ng quality ng voice over, tama po kayo, may ingay po dun sa umpisa. Dun po sa unang sense. Na collaboration ko po si R Animation, subscribe po kayo sa kanyang channel. Hanggang dito lang tong video ko. Goodbye. Smile.